Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin ko po ngayong araw na to, magluluto po tayo ng pinakbet ng Ilocano. Nagisa po muna tayo ng bawang, sibuyas, luya, kamatis, at may konting sahog na pork. Ito po yung mga sinangkutsa po na pork. Ulam natin ngayong araw na to. At meron po tayong bagoong na isda. Lagay na po natin ang gulay. Lagyan natin ng konting tubig. Lagyan natin ng pamintang durog. Haluin lang po natin. Ah, nakabili po tayo kanina ng gayat-gayat na gulay. Ah, thirty pesos po ang isang balot. Tapos meron pong sigarilyas, forty pesos po. Yung sa gayat-gayat po na gulay, meron pong kalabasa, sitaw, talong, ampalaya, tapos ito pong sigarilyas. Ito po ay pinakbet ng Ilocano. Sa amin naman po sa Quezon Province, alamang po ang madalas na ginagamit po namin yung pong alamang. Sa Ilocano po, ah, bagoong na isda. Ito po yung mag, ano, magiging pampalasa po natin sa ating pong pinakbet, yung pong bagoong na isda. At nilagyan po natin ng konting sahog na ano na pork, yung sinangkutsa po natin. Sobrang sarap po nito. Simple lamang po itong lutuin at napakadali lamang po.
Masarap din pong ihalo dito sa ano sa pinakbet ng Ilocano. Kung mayroon pong bunga ng malunggay yun, masarap din pong ihalo po dito. At mayroon din pong kamote. Pwede po ding haluan ng kamote. Kung ano po yung may mga gulay po, masarap din po talaga ang ano, pinakbet ng Ilocano at iba't ibang gulay po ang mga pwedeng isahog po dito. Pwede din pong isda po ang isahog. Ilang minuto at malapit na pong maluto ang ating pinakbet. Luto na po ang ating pinakbet. Lutong Ilocano. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayon, pinakbet, lutong Ilocano.